Okay, magandang gabi mga mahal na kababayan, mga kapatid. Andito na naman itong pinakasikat na tao sa larangan ng pagmumura. Walang iba kundi si Epipanio Labrador. Ayan o. Oh, ito ang latest video niya. Oh, ang ginawa niya, itong si Taberna, si Kataberna, tinira na naman itong si Epipanio Labrador. At nako, mga mahal na kababayan at mga kapatid, nako, grabe ang yabang. Sa sobrang yabang, hindi makalabas sa tinataguan niyang lungga. At hanggang ngayon, kahit wala ng COVID nineteen, may face mask pa rin. Ba't hindi mo maalis ang face mask mo dyan kung matapang ka talaga? Kasi grabe ang yabang na binitawan itong si Epipanio Labrador. Pakinggan niyo mga mahal na kababayan kung gaano siya kayabang.
Gaano kasikat at gaano talaga binabatikos ngayon ang inyong lingkod. Kasi kung maalala ninyo, kaya po binabatikos noon, mala- naalala ko eh, si Brother Eli Soriano, eh, di ba? Dahil nga sa tama yung mga sinasabi niya, kaya binabatikos nila si Brother Eli Soriano noon. Ginawan ng kung ano-anong kwento, keso rapist, keso gano'n, magnanakaw, keso ganito, lahat ginawa nila. So hindi na ako magtataka kasi bago pa man ako, may mga nauna ng pastor, ministro at iba pa, lalo na pare, pinatay pa nga, pinagpapapatay pa nga nila eh, di ba? Kumukuha sila ng ano, meron silang sariling mga gunman, meron silang sariling tagapatay para lamang lumitaw na sila lang ang tama, di ba? So sa kahit sa ganung paraan, gagawin nila ang lahat, no? So ako natatawa nga ako, sabi ko, sabi pa nung message doon na nabasa, ayoko nang ano kasi baka sumikat pa eh, kasi alam nyo naman ngayon, napakarami mga bla- mga vloggers ngayon na ginagamit po yung uh, inyong lingkod para lamang magkaroon sila ng malalaking views, di ba? Ako tinitignan ko eh, sabi ko, mga ano to, sabi ko, kung gusto niyo sumikat, ha, lagpasan niyo muna yung kakayahan ko.
Ayan na. O, di ba?
Ha? Lagpasan
O, napansin niyo mga mahal na kababayan, kung gusto niyo daw sumikat, lampasan niyo ang kakayahan ni Epipanio Labrador. Dahil hin- wala siyang sinisino kung sino ang titirahin niya. Kahit pinakamatapang pa at pinakasikat at pinakamayamang tao sa buong mundo. Kaya niyang birahin. Ganyang katapang si Epipanio Labrador. Sa sobrang tapang ni Epipanio Labrador, mga kapatid at mga kababayan, hindi makaalis ng face mask at hindi makalabas sa tinataguan niya. Yun ang nakakalungkot. Kabaliktaran ng kanyang sinasabi. Uy, kung matapang na tunay talagang matapang, hindi aalisin mo ang face mask mo at lalabas ka. Nung ipinatawag nga ito sa TRICOM, hindi nga sumipot eh. Na sobrang tapang. Tapos niyan, ngayon, ang ginagawa niya, sinasabi niya, lampasan niyo muna si Epipanio Labrador.
Nako. Eh, tuloy natin.
Nyo muna, hindi yung, yung kinakalaban ko, kakampihan ninyo o para lamang makuha ninyo yung simpatya ng mga taong tinitira ko, di ba? Eh sabi ko nga, bago kayo maghamon sa akin, bago nyo ko ano eh, eh lagpasan nyo muna. Tumira kayo, uh, banggain ninyo yung mas higit pa dun sa mga binabangga ko. Pero nakikita ko mga kababayan eh, hindi naman siya nagtataas tayo ng bangko. Number one vlogger ah, number one komentarista sa buong Pilipinas. Ah, walang ibang vlogger, walang ibang komentarista. Ang siguro sa panahon ngayon, maliban na lang siguro kung nandito pa si Ka Percy Lapid, ang aking minamahal at ginagalang na komentarista, eh sa panahon ngayon, eh wala pong makakahigit kay Epipanio Labrador.
O, diba?
Hindi naman po sa
Oo. Napansin nyo mga mahal na kababayan, walang makakahigit kay Epipanio Labrador sa sobrang tapang. O. Sa sobrang tapang ni Epipanio Labrador, walang makahihigit sa kanya sa panahon ngayon. O, papayag ba kayo mga vlogger na mas matapang pa pala itong si Epipanio Labrador sa inyo dahil kahit sino binabangga niya. Kaya nga, nung mura-murahin niyang pamamahalang iglesia, eh, talagang walang pakundangan kung murahin ang pamamahala. Sinasabihan pang mongoloid. Pati itong mga senador natin, pin-, tinitira pa rin ni Epipanio Labrador. Tapos, nagsasalita na mamaya mapapakinggan nyo, yung nagsasabi daw ng totoo ay hindi yung mga mayayaman, kundi yung mga mahihirap. Tapos inihalimbawa pa niya si Kristo na mahirap lang at mga apostol. Kaya yung mga hin-, yung mga mayayaman daw, mga sinungaling yan. O, pero siya naniniwala kay Romualdez. Parang mahirap ata si Romualdez, hindi mayaman. Di ba? Pati yung sinashoutout niya, yung pangulo po natin, o pinaniwalaan, di ba? Kasi nga, idol niya eh, pan-, pinaniwalaan niya. O, hindi pala yun, hindi pala yun ma-, ano, mayaman. Mahirap din pala yun. Nako. Kasi yung salita niya, siya mismo ang binabalikan. Kaya mga kababayan, parang may something na itong si Epipanio Labrador, parang nasubrahan ang hangin sa utak. <laughs> O sige, tuloy natin.
minamaliit natin yung ibang mga vlogger. Kasi ibang vlogger talaga, uh, nakikita ko, ano sila pagdating sa Iglesia ni Manalo, takot sila. Hindi dahil sa fake news na sasabihin nila. Takot sila dahil alam nila na maimpluwensya. Pangalawa, eh talagang itong Iglesia ni Manalo, talagang papatay at papatay ito.
May imagine?
Huwag na tayong maglokohan. Eh, ang dami ng ebidensya eh. Kaya lang naman
Sinisiraan na naman ng iglesia, mga mahal na kababayan. Ang iglesia daw papatay at papatay ng tao.
Wala ka pang ma- wala ngang wala ka ngang mapatunayan. Tapos sasabihin mo papatay ng papatay at papatay. Bakit? Sino ba ang pinatay ng Iglesia ni Cristo? May ebidensya ba? Di ba? Kung may ebidensya, eh, sana, sana, sana nahatulan na. At sana nakakulong na rin. At sana, kasi yung sinabi mo na marami nang pinapatay, eh sana nga may napatunayan ni isa. Eh wala kang napatunayan kahit ni isa. Nako, paano maniniwala ang tao sa'yo? Ni hindi mo nga kayang ipakita ang mukha mo. Ni hindi mo nga kayang lumabas sa lungga mo. Nang pinatawag ka sa TRICOM, ni hindi ka nga sumipot. Tapos sasabihin mo, nagsasabi ka ng totoo. Tapos nagyayabang ka pa. Oh. Paano ka paniniwalaan ng tao niyan? Nako naman, Epipanio. Oh, bakit hindi mo kami gayahin? Ayan oh, ang linaw-linaw ng mukha namin sa camera. Ba't hindi mo yan magawa? Oh. Bakit? Yan ba ang tunay na matapang? Ang tunay na matapang, hindi nagtatago. Oh, di ba? Ang tunay na matapang, hindi nagtatago. Na parang daga, na kapag ka nakakita ng pusa, takbo sa lungga. Oh, di ba? Yan, yan ang nangyayari sa iyo eh. Oh, tapos sasabihin mo, walang maka-Epipanio sa panahon. Eh talagang walang gagaya sa iyo. Oh, di ba? Wala talagang gagaya sa iyo. Yan ang totoo, walang gagaya sa iyo. Oh, tuloy natin.
Natatabunan dahil tulad nga ng isang politiko, nagagamitan ng kapangyarihan, nagagamitan ng impluwensya. Siyempre, may koneksyon ng Iglesia ni Cristo sa mga politiko, lalong-lalo sa mga politikong nanliligaw sa kanila tuwing eleksyon. Dahil alam naman natin na ang Iglesia ni Cristo ay nagagamit po yan ng mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. Kaya
So, ibig sabihin, yung amo mo, oh, yung sinashoutout mo, yung pangulo natin, ibig sabihin, ay nababayaran dahil binutuhan ng Iglesia ni Cristo. O, di ba? Bumabalik na naman sa iyo ang mga salita mo, Epipanio. Ano ba yan? Kailan ka matututo? Yung mga salita mo, tingnan mo nga yung mata mo, para kang antok na antok sa takot. Baka may may umano sa kanya. May humuli. O, di ba?
nga nagmamalaki yung mga yan dahil ang ipinagmamalaki ng mga yan, oh sige, wag mo kaming sundin, sige, wag mo ano yan namin dahil susunod na eleksyon, hindi ka na namin iboboto.
Puro opinion.
So, okay, para hindi na tayo tumagal, medyo tumatagal lang nga <laughs> tayo. So ito, panoorin po natin si Taberna, mga minamahal kong mga kababayan.
Hindi ako magkukunwari sa inyo. Ako po, Iglesia ni Cristo po ako.
Ako po ay um, uh, pinag-aralan ko po ang, uh, ang doktrina ng Iglesia Ni Cristo at inihambing ko rin po sa iba. Ayan. At ang isa po sa pangunahin na nagiging, sabi nga, bone of contention, ayan tungkol sa uh, pagkakaisa ng, uh, ng uh, Iglesia sa panahon ng halalan. Ano po? So kung sino man po ang ipasya ng namamahala sa Iglesia, dahil doktrina din po sa Iglesia ang pagpapasakop sa namamahala, ano? Yun po ang sinusunod ng mga kapatid. At kung meron pong mga kapatid sa Iglesia at sinasabi, halimbawa, na-survey, ikaw ba, bino, binoboto mo ba pag sino ay pinapasya ng Iglesia? Hindi po totoong Iglesia Ni Cristo yon, mga kaibigan. Opo. Hindi po totoong uh, uh, Iglesia Ni Cristo yung magsasabing, hindi, kung uh, hindi ko gusto yung pinasya ng pamamahala ng Iglesia, hindi ko boboto yan. Hindi po totoong Iglesia Ni Cristo yan. Ang totoong Iglesia Ni Cristo po, ayon sa doktrina na amin pong uh, sinasampalatayanan, natutunan, bago pa kami mag-iglesia, simpleng-simple lang. Ano? Simpleng-simple lang. Kapag kami pasya ang pamamahala, magpapasakop sa pasya ng pamamahala. Sapagkat may dahilan kung bakit yun ang yun ang uh, yun ang uh, pasya ng pamamahala.
So yun, malinaw po mga minamahal ko mga kababayan, narinig nyo naman yung mga sinabi ni Taberna. Alam nyo, pagka ang isang tao po eh, nagsasalita, pagka hindi mo pinag-aralan yung sinasabi niya, talagang mapapaniwala ka eh. Pero, ang unang-unang mapapansin mo sa sinasabi po ni Taberna,
Hmm, tama ang sabi ni Epipanio, kapag hindi mo pinag-aralan ang mga pinagsasabi, maniniwala ka. Kaya nga ako eh, kapag lahat ng sinasabi ni Epipanio pinag-aralan ko, kaya hindi ako naniniwala sa kanya dahil puro kasinungalingan ang sinasabi. Wala namang totoong sinasabi itong ano to, itong taong ito. Lahat ng sinasabi niya mali eh. Maling-mali ang lahat ng sinasabi nitong si Epipanio Labrador. Hindi ba? Hindi siya naniniwala na si Taberna ay kapatid Iglesia Ni Cristo. Hindi daw siya naniniwala. O, isipin mo, Iglesia Ni Cristo nagsasalita, hindi pa rin naniniwala. O, tingnan mo kung gaano kabugo ang utak nitong si Epipanio, di ba? Tuloy natin.
yung sinasabi niyang pamamahala, hindi po yung pamamahala na mula sa Diyos o mula kay Kristo.
O, no, isipin nyo.
Kasi unang-una,
Nag-conclude.
Na hindi naman po nila kinikilalang Diyos si Kristo eh.
O yan, no, di ba?
Kaya mas
Nakapag, nag-conclude na naman itong si Epipanio na hindi raw ang pamamahalang Iglesia ni Cristo galing sa Diyos. Dahil hindi naniniwala ang Iglesia ni Cristo na si Cristo ay Diyos. Talaga naman. Talagang hindi nga talaga talaga itong si Epipanio Labrador dapat paniwalaan. Bakit? Kasi nga, yung paniniwala niya ay yung, yung sa sarili lang niya. Hindi marunong makinig sa paliwanag ng iba. O di ba? Si, uh, ang paliwanag nitong si Epipanio, uh, hindi galing daw sa Diyos kasi nga hindi naniniwala ang Iglesia ni Cristo na si Cristo ay Diyos. Ang paliwanag natin dyan, si Kristo nga hindi naniniwala na siya ay Diyos. Ang pininiwalaan ni Kristo, ang tunay na Diyos ay ang Ama lang. Nakalagay yan sa unang Juan disisiete pa tres. Sa unang Korinto eight six, na nagsabi dyan si Kristo at ang mga apostol, Ama, makilala ka na iisa at tunay na Diyos. Yan nga hindi yan alam ni Epipanio Labrador, pero kung makapagsalita, akala mo alam na alam ang, ang Biblia. O, di ba? Si Kristo nga itiningala pa ang Diyos eh. Nagsabi, Ama, makilala ka nila na iisa at tunay na Diyos. Ang mga apostol, sa ganang atin, iisa lamang ang Diyos ang Ama. O itong nangyari kay Epipanio, nagkonkluda naman siya na hindi raw galing sa pamama sa Diyos ang pamamahalang Iglesia dahil hindi natin kinikilala na si Kristo Diyos. Ay hindi naman talaga si Kristo Diyos. Anak ng Diyos. O, di ba? Kasi talagang gusto niyang ipilit ang pan- ang paniniwala ni Epipanio na si Kristo talaga ay Diyos. Nako, bahala ka sa buhay mo, Epipanio.
mahalaga sa kanila yung pamamahala ng tao kaysa sa pamamahala o mga nagiging pahayag ko ni Jesus Christ. Kaya natin patunayan yan. Kasi sabi ko nga, hindi porket si Taberna nagsasalita, tama na. So, uh, gusto kong sabihin sa inyo ang katotohanan sa oras na ito. So, para po mabigyan natin ng reaksyon, ano yung una niya
Walang katotohanan. Alam niyo mga mga kabayan, walang katotohanan sa sinasabi ni Epipanio. Ni hindi nga niya alam kung sino ang tunay na Diyos, tapos sasabihin mo, sasabihin niya na, sasabihin niya ang katotohanan. Hindi, hindi nga niya alam ang katotohanan. O, di ba? Naku, kung, kung babasahin mo lang, Epipanio, ang talata, ang Korinto eight six, ang John seventeen one to three, at mismo ang Osias at ang Isaias, basahin mo dyan na mismo ang Diyos nagsabi na wala akong nakikilalang iba. Tapos Kristo nagsabi, Ama, ikaw lang ang tunay na Diyos. Ang mga apostol sinabi, Ama, ikaw rin ang tunay na Diyos. Kung maniniwala ka sana sa apostol at sa kay Kristo at doon mismo sa Diyos maniwala ka, siguro pwede maniniwala pa kami sa iyo. Pero yung sinasabi mong katotohanan, hindi. Puro kasinungalingan ang sinasabi mo. Oh, yun ang totoo. Puro kasinungalingan.
Nako.
Sinabi para po maintindihan ninyo at para mabigyan natin ng reaksyon. Sabi niya, eto, panoorin natin yung unang sinabi niya.
Hindi ako magkukunwari sa inyo. Ako po, Iglesia ni Cristo po ako.
Ayun. So, doon pa lang sa una niyang sinabi, malaking kasinungalingan na po yun. Kasi, kung talagang iglesia ka ni Kristo, hindi ka magpapasakop sa pamamahala ng isang taong uh, nagtayo ng isang reliyon na kung saan ay mas, mas, taas, mas mataas siya sa kalagayan ng Diyos. Doon pa lang eh. So, ibig sabihin, kapag ka ang reliyon mo o ang leader mo sa reliyon, tinuturing niya ang kanyang sarili na mas higit ha, kay Jesus Christ, malaking kalokohan na po yun at natitiyak ko, kung ang isang reliyon ay nagsimula sa kasinungalingan, ah, nagsimula sa panloloko, hanggang sa magwakas itong reliyon na to, ganun ang gagawin niya. So, maaring uh, maging tanyag siya sa loob ng ilang taon, isang daang taon, katulad din yan ng mga naunang mga mga kultong reliyon na nawala din kalaunan sapagkat inano din ng Diyos, pinarusahan, no? So, hindi alam ni Taberna sinasabi niya eh, kasi journalist siya eh. Pero wala ba siyang nakita? Wala ba siyang napansin? Diba? Doktrina, kanina may nabanggit siyang doktrina, pero huwag muna tayo dito. Dito muna sa sinasabi niya. Ngayon, ang tanong ko sa kay Taberna, ano mo na lamang ikaw ay iglesia nga ni Kristo? Gayong mas higit ang uh, kalagayan ng founder ninyo kaysa kay Kristo.
O, isipin nyo, nagtatanong pa itong si Epipanio kung paano mo malaman na ikaw ay tunay na Iglesia ni Cristo.
So,
Bugo talaga. Bugo talaga. Tinatanong pa si Taberna kung paano mo malaman na ikaw ay tunay na Iglesia ni Cristo. Bugo talaga. Talagang hindi talaga, hindi talaga pwedeng asahan. Pat, hindi pwede talagang patulan itong si Epipanio. Nasisiraan na talaga. Nagutom, nagutuman na ata ito. Nako. Tapos pinipilit niya na ang pamamahala daw lamang pa sa ang ang pamamahala la, la, lamang pa o uh, mas mataas pa kaysa Diyos. Ito talaga. Wala talagang alam.
ibig sabihin, hindi ka iglesia ni Kristo, kundi iglesia ka ni Manalo na mas higit ang kalagayan kaysa kay Kristo.
Oh.
Hindi pwedeng humigit si Kristo kay Manalo na nagsasabing, eto, tingnan niyo yung larawan. So yan, ano unang napansin ninyo mga kababayan? So sa iglesia po kasi ni Manalo, mga minamahal ko mga kababayan, sa iglesia ni Manalo, sabi niya, ako ay anghel, si Kristo ay tao lang.
So, kung titignan niyo yung kalagayan, mas, mas matindi itong si Felix Manalo na kung saan ay nagmalaki, ha, sa kanyang
O isipin niyo mga mahal na kababayan, ang pinagbasihan nitong si Epipanio Labrador, yung nakita niyang picture na inedit lang, tapos iplinastar niya sa vlog niya, tapos yun na ang isinira sa Iglesia ni Cristo. O, inilagay yung, inilagay yung uh, mukha ni Ka Felix Manalo, tapos nilagyan ng mga caption na yan, Anghel si Kristo ay tao lang, ako ang binhi ni Abraham, ako ang uod na Jacob, ako ang mabuting pastor, ako si, ako ang ibong mandaragit. O tingnan nyo, lahat yan, eh, lahat yan ay inedit at paka-edit, ayan, iplinastar na nitong si Epipanio para ipanira naman sa Iglesia ni Cristo. Maniniwala pa ba kayo dyan? Nako. Wala talaga.
sarili. Doon pa lang. So, dito dapat kung matalino ka at talagang iglesia ka ni Cristo, magagalit ka na eh. Magre-react ka na, teka, teka, Felix Manalo, mukhang mali yata yung doktrina mo. Mukhang mali yata yung pagkakasabi mo sa sarili mo. Eh halos, ano to eh, walang pinagkaiba sa ano ni Quiboloy eh, na inangkin niya na siya ay anak ng Diyos. No? Inangkin niya ang sarili niya na makapangyarihan, inangkin niya ang sarili niya na gano'n. So, doon pa lang, niloloko niya na ang taong bayan. Niloloko niya na ang mga Pilipino na gusto niyang makabig. So, dito, kung talagang iglesia ah, ni Cristo, yung nandiyan dyan ngayon sa iglesia ni Manalo,
Sino kaya ang naloko, mga mahal na kababayan? Sino kaya ang naloko? Yung naniwala sa mga gawa sa kahoy, tapos ginawang Diyos-Diyosan at sinamba, mga santo, o yung nagsasabi ng totoo at nakatala sa Biblia? Parang hindi ata naloko itong si Epipanio Labrador. Baka hindi nito alam ni Epipanio Labrador na yung, kanang, yung kanyang relihiyon, yung Katoliko, galing yan sa nung pumunta dito sina Magellan, yan ang dala nila, yung Catholic, Roman Catholic. At sa history mismo, makikita natin dyan, nang dami-daming pinapatay ng mga pare at mga papa doon sa Tulos. Hindi siguro alam nito. O, di ba? Kung hindi sila susunod, dalawa lang naman ang pagpipilian, cross or espada. Kung tatanggapin nila ang relihiyong Katoliko, ay hindi sila mamamatay. Pero kung hindi, ay espada ang mangyayari sa kanila. Hindi yan pambibintang at nakatalayan sa history. Pinag-aaralan natin yan elementary pa lang. Nasa aralin panlipunan yan, mga mahal na kababayan. Parang hindi ata alam nitong si Epipanio Labrador ang history ng kanyang relihiyon na galing sa Roma. Dinala ng mga uh, dayuhan sa Pilipinas na hindi naman ang Katoliko talaga ang pinakarelihiyon ng mga Pilipino dati dito sa Pilipinas. Dala lang yan ng mga dayuhan. Tapos umanib na kayo, umanib na tayo dyan. Tapos naloko tayo, pinakitaan tayo ng mga santo o mga santa. O yan, sambahin mo na yan, magantanda ka ng Santa Cruz. Na kung nakalagay sa Biblia, maling-mali pala. O sino ngayon ang naloko? Eh wala, wala talaga. Wala na tayong mabuting maririnig kay Epipanio. Puro fake news, puro mali. So mga kababayan, hanggang dyan na lang at uh, itigil na natin ang reaksyon nito kay Epipanio. Parang nakakaano na eh. Wala namang, uh, wala namang mabuting nasasabi itong si Epipanio. Lahat na lang fake news. Di ba? Fake news na lang lahat. Okay, hanggang dyan na lang at maraming salamat mga mga kababayan. Shoutout po sa inyong lahat.